Sakali magpaparitoke ka ng katawan, ano yun at bakit?
Waray.
Puwet at saka katawan.
Ilong.
Muka.
Anong name ni ma'am?
Naima po.
Ma'am, kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Um, para kasi akong sir, bagahin waray, waray ko ipaparitoke.
Bakit?
Natural la kasi kung anon ginhatag ni Lord, amo na.
Kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Wala akong ipaparitoke kasi bigay ito ng Panginoon sa atin na katawan. We should love this and confident lang. Yun lang.
Ma'am, kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Um, ilong.
Bakit po?
Kay bisan ak nasa biyo, nakuko nagaptak nawong. Magan nakikita lagapiti mo posture tim nawong.
So, papatangos mo?
<laughs> Opo, sir.
Para?
Parang artista.
Para artista.
I'm Luceline Picoro.
Kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Kung magpaparitoke ako sa katawan, um, yung ipaparitoke ko is yung skin ko. Kasi nga, nakakawala ng confidence pag pupunta kayo ng resort or maliligo kayo sa dagat kasama ng mga kaibigan mo. Parang, ano ba yan, lahat sila naka, ano, ta, naka pan-sexy or nakakapagsuot ng swimsuit. Like, ako, wala, naka ano lang ako. Parang nabibehind ako sa ano nila, look ba.
Anong name ni ma'am?
Ira.
Ah, Ma'am Ira, ah, pag magpa, ah, kung sakali magpaparitoke ka ng katawan, ano yun at bakit?
Waray.
Bakit?
Kay kontento na ako tak ano, tak personality. Ini nataga ako, syempre waray na akig igbabago kay confidence ako. Oy, confidence.
Ma'am, kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Puwet at saka katawan.
Bakit?
Kasi walang nagkakagusto sa akin. <laughs>
Sir, kung magpaparitoke ka sa katawan, ano yun at bakit?
Um, muka.
Bakit?
<clears throat> Parang mga babae na nandiyan pa sa paligid ko. Para dumami. Ah!